Subok na patok, the multimedia icon. Saan man isabak, siguradong tatatak.
Kapitan! Good afternoon, Kap.
Sikap na idol natin sa telebisyon, tunay na bigatin.
Kap, ibigay mo sa akin yan. Kung pupurbusin ko dibdib mo.
Tayo'y kanyang pinatawat binigyang aral.
Frustrated action star.
Okay din to, ano? Maganda ba yung insurance mo?
Oo, sobrang ganda to. Ibang klase. Magaling.
Nagsilbi ding kapitan ng kaalaman.
Ngayong gabi, dito lang sa Kap's Amazing Story!
Mapa-comedy o hosting man, kay Kap, subok na papatok yan.
Humayo na tayo para makarami!
Maraming taon ang pinagsamahan, ang talento kinilala pat pinarangalan. Kaya naman patuloy na nagbigay saya sa bawat tahanan. Ang agimat ni Kap sa aktingan talaga namang sinubaybayan.
Pinatunayan ko na sa inyo kung paano ko kayo ipagtanggol.
Maging ang pagbabalik, inabangan.
Magandang araw po. Major Gabriel Labrador, Task Force Kalikasan. Pwede ba makita ang permit ninyo?
Hook na hook ang lahat. Kaya naman, due to insistent public demand, ang agimat ng Agila lumipad sa Season two.
Hindi lang ako pambakbakan. Pangromansa pa.
At ngayong twenty twenty-three, ang idol natin nagbalik action comedy.
Ay! Oh! Oh! Sweetheart!
Bilang isang uh, Kapuso star, si Bong ay ehemplo ng professionalism, magaling, very versatile.
Versatile television star na, online sensation pa. Milyon-milyon ang tiga-subaybay sa Facebook.
Tolome!
At marami ang nakaantabay sa kanyang mga amazing social media content sa Instagram at TikTok. O sa YouTube man, hit na hit yan. At sino ba naman ang makakalimot sa dami ng napasayaw sa Budots Dance? Hataw din ang mga palaro at online gimmicks.
Kung saan ang kanyang pagmamahal at hangaring makatulong sa mamamayan ang laging trending. Saan man isabak, siguradong tatatak. Kaya ang idol natin sa film, multimedia icon ding maituturing.
Settle for good. Only settle for the best. And the best never rests. Yan. Yun po si Bong Revilla.
Marami pang exciting na paparating sa ating multimedia icon and sensation, Ramon Bong Revilla Junior Subok na patok, saan man isabak, siguradong tatatak.